Misteryo sa Wilderness Farm, Day two of Summer Year two. Ang current funds ay thirty-six thousand five hundred forty gold. Ang total earnings ay one million five hundred thirty-seven thousand four hundred eighty-eight gold. Gumising na tayo at uminom tayo ng tsaa. Ngayon, kailangan natin magtanim nitong blueberry seeds kasi, ay, tingnan muna natin pala. Basahin natin yung calendar. Uh, malapit na yung birthday ni Jazz. At ang weather report is going to be clear and sunny all day. Tapos, ang fortune natin for today, neutral. The day is in your hands. So, lagay muna natin to rito para hindi natin dala-dala. Ito pala. Delikado yun, ha. Ayan. At ano pa ang pwede natin gawin? Wala na tayong pwedeng gawin dyan. Dito. Ang dami na nating jade, oh. Pasok natin dito sa ano tong. Ito, lagay natin dyan. Tapos, ito natin lagay. Yan. Ito pwede natin, pwede pa tayo maglagay niyan dito. Anihin natin lahat tong dried rhubarb. At kunin na natin lahat to. Yan. Later on nga pala, kailangan natin, teka, kailangan natin alisin to. Hindi, bukas na lang. Bukas na lang natin ayusin. And then, wala na mapaglagyan. To. Ito yung mga dapat nating anuhin. Ay, meron pa dito. Kunin natin. Saan na yun? Puntahan natin si Snowy. Snowy, Snowy, where are you, Snowy? Wala si Snowy. Asan si Snowy? Ayun, nakahiga dun, no? Nakahiga ang ating Snowy. O, then, magtanim tayo dito. May mga butas-butas pa pala dito na hindi nataniman. Pwede ilagay natin radish. Ayan. Radish. Actually, meron nga palang bagong ano si ano Pierre ngayon eh. Sabi niya, ay hindi na taniman yun, no? Ay, hindi na diligan. Pero hindi na ako mag-aksaya na magdilig-dilig dyan. Yan. Para alam natin hanggang dyan lang. <laughs> Yan.
Yan. Tapos dito, lagyan natin ng tanda. Ito, alisin natin. Yan. At dito tayo, mag-ano tayo dito. Magtanim tayo. Parang na-, nagkukulang yung ating mga lightning rod. Ilan na ba yung nagawa natin ganun? Kinakain kaya ng ibon? Saan yung mga lightning rod natin na wala? Ngayon, ating lagyan ng tubig ang ating binungkal. Hindi rin tal-, pala tayo nakabili ng bean hot pot kasi nga busy. Kailangan kasi nakaayos na tong ating ano eh. Ngayon, ilagay natin tong corn. So, yan. At lahat taniman natin ng ah, oh, tanim natin yan dyan. May natira pa. Wala na ba lahat ba nalagyan na? Yes, nalagyan na lahat. Dito naman sa area na to. Yan. Dapat maayos na natin to para hindi na natin poproblemahin. Ayos na siya. Bili pa pala tayo kay Clint ng bili tayo kay Clint ng ano, mga ores. Okay. Sige, alis na tayo. So, lagay natin dito at saka ito. Sino ba itong sumulat sa atin? Si Linus. Okay, let's go. Ah, meron pa pala tayo dito mga ano, oh. Kunin natin. Kunin natin lahat. Okay, wala na. Nag-ano siya, bumabagal. Tapos, meron ba tayong pagkain? Ayan, may pagkain naman tayo. Ay, hindi. Ito, oh. Ay, hindi. seventy-five din. Ito na lang. one hundred plus. Kainin natin.
Tapos, nakuha tayo ng ano kaya meron dito habang wala si Alex. <laughs> Bungkalin natin yung kanilang mga basurahan. What are you selling, Gus? Cranberry. Sige, bilhin natin. Wala na kasi tayong time magganyan eh. Bumili. Ito, bigay natin tong orange kay Gus. Do you want some fruit, Gus? I'm giving, I'm speechless. Wow, three. Gusto ba niya yun? Tingnan natin ha. Social. Gus, Gus, Gus. Nasa si Gus? Ang baba pala ng ano natin kay Gus, oh. Uy, love gift niya yung orange. Okay, I'll remember that. I'll remember that. Ah, meron nga pala tayong kailangan puntahan dito. Ano ba mission? What's the mission? Ocean fish. Sige. Radish. Wala akong time mag, ano na radish eh. Kasi lahat gusto ko nga maging fruit. Fruit cocktail. <laughs> Star fruit. Maging star fruit. What's this? Baka makalimutan natin si anong pangalan nito. Squam, summer squash. Makalimutan natin si Clint. Bibili tayo kay Clint at saka kay ano. Kay, alam ko may mission tayo. Asan na yung rainbow shell yata yun? O, pag summer lang kasi may rainbow shell eh. Anyway, kung wala, wala. <laughs> Iba na yung atupagin natin. Punta tayo kay Clint. Wala na kasi tayong time para, what's this? Ah, wala tayong time para magbungkal sa ano or pumunta sa cave. Bibili na lang natin. I would like to buy ito ulit. Yan, isang daan yan. Saka isang daan nito. Wala na tayong pera. <laughs> Wala na tayong pera. Kailangan pala tayong magtinda. Magtitinda tayo kay Willie. Kung ano-ano pinagbili natin. Si ano, meron ba akong, ayan, bigyan natin siya. Gusto niya to eh, maski galing sa basura. <laughs> Thanks, I really like this. <laughs> Si, ano bang pangalan? <laughs> Si, si Samba, hindi. Hindi ko na maalala kung anong pangalan niya.
one, two, three, four. Apat lang. Ay, kaya ba? Iwan natin ito. Tsaka ito. Ano pa? Ito. Yan. Ngayon, ibenta natin dito. I'm selling this, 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 and this. O, di may pera tayo. Ano nga, may bibilin tayo? Nakalimutan ko. <laughs> I want to buy something. Ito, tanim natin dito. <laughs> Yan, natanim din. May bibilin tayo, hindi ko maalala. Ah, yung ano, bagong seeds. May bagong seeds si ano eh, Pierre. Tingnan natin kung ano yun. What's that? Hindi sila nag, nag-aerobics yung mga seeds. Mm-hmm. Ito. So, bilhin natin lahat yan. Six. Ah, may natira pa tayong four. Kung ito bibil, bibenta natin, magkano ba to? Bibentahin natin to. Yan. Tsaka to. Pati to. Ayan. So, pwede pa tayong bumili. Bili na natin lahat yan. Yes. Ngayon, balik na ulit tayo sa ating farm. And what's this? Red slime. Sige. Kung kaya, di pwede. Kung hindi, hindi. Sorry. <laughs> Titignan pa nga pala natin yung ano sa loob ng barn. Hindi na nga natin nakausap yung mga ano dun eh. Yung mga animals. Teka, i-unload ko lang to rito. Yan. Ay, marami pa pala tayo. Oh. Ito, iwan natin dyan. Gumawa tayo ng marami niyan. Ito, iwan dyan. Oh, pwede pang gumawa ng isa pa. Tsaka to. Ito, lagay muna natin dito. <clears throat> Unahin natin tong iron ore. Tapos gumawa tayo.
Ng coal. Dapat pala nilapit ko na nun yung paggawaan ng coal. Tingnan na natin yung nandito na uh, ano. Hello, hello, hello. Hello. Ayun yung duck natin. Anong meron dito? Ang dami na oh. Ay, ito pala kailangan pa palang pagawa. Kailangan natin pagawa yung hmm. Dito rin. Kailangan natin silang arugain. Arugain natin sila. Ngayon, lagay natin sa labas. Ang pwede, ito, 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 ito. So, lahat muna yan, i-send na muna natin. Yan. Dito naman, kausapin natin Whitey, si Casper. Yan. Kunin natin to. Tsaka ito. Dami na oh. Lagay natin sa labas. Send natin yung mga atas yan. Tsaka to. And then, kunin na natin tong mga to. Lagay natin sa dito, lagay natin to. Let's put it here. Gumawa ulit tayo ng ano, duck. Yan. Send na natin to rito. Tsaka to. What else? Ito, bigay natin isang wool. Ay, meron nga pala ritong ano. Saan na yun? Ayun oh. Rhubarb. Isisend natin lahat to. Para bukas may pera tayo. Okay. Let's send it to the shipping box. O yan, yan. Ay, hindi yan. Ito. Tsaka yun. Ngayon, kunin na natin to kasi lagi nakakalimutan. Tsaka to. Yan.
Doon natin ilalagay sa bahay para hindi ko siya nakakaligtaan lagyan ng uh, crops para lagi merong ano. Kasi nakakaligtaan pag nandito eh. Susunod pati rin yung kegs na nasa baba. Kukunin natin yan. Meron ba dito? Wala. Okay, let's go. Let's go sa go. <laughs> Nako, mag-ano pa pala tayo. Magtatanim tayo. Hindi ko na na ano. Yan. Tapos ano pa? Ito. Hindi tayo nakapunta dun sa desert. Sa desert storm. <laughs> Ayun. Ito naman. Wala tayong coal. Gawa tayo ng coal. Yan. Tapos dito, gawa. Paano ulit tayo ng... Okay. Pwede na tayo ngayon gumawa ng tatlo pa na ano. Saan na yan? At dito. Ay, ito pala oh. Yan. Tapos ito. Ay, sabi natin na ayusin natin, di ba? So, ayusin na natin to. Saan natin lalagay? Baka dapat dito. Dito na lang muna. Lagay natin dito. Yan. Tapos, ito meron tayong ganito, oh. Where, where, where? Ito. Tapos lagyan natin ng ilaw. Ito, oh. Dito. Naku, ang dami nito. Kasya ba ito dito? Parang hindi yata kasya to rito. Where? Saan natin lalagay? Baka dito na lang. Kasya ba dito to?
Yan. Tapos, ito. Kunin natin. Ilawan natin dito. Dito, ayan, ayan, ayan. Ano ba yung meron dito? Aalisin na natin lahat to. Yan. Tapos kunin natin. Lagay natin ito. Ito, ilagay naman natin dito. Lagay natin dito yan. Tapos yan, lagay natin dyan. Yung mga, yan. Ganyan. So may fifteen pa tayo. Siguro yung fifteen dito na lang. Ito natin lagay. Ano ngayon ang ilalagay natin sa mga yan? Punta tayo dito. Aha, meron tayong itong mga rhubarbs. Alam ko may rhubarbs pa tayo sa loob ng ano eh. Tingnan na natin yun. Baka meron na doon rhubarbs. Rhubarbs. Tapos, ito, lagay natin sa labas. Ala, for ano na, twelve na pala. Nandito tayo dumaan. Yan. May rhubarbs na dito. Wala pang rhubarbs. Hindi pa sila tumutubo. Ayun, oh, meron pang ano ron. Merong kukunin din natin yan. Para isang place lang silang lahat. Ayan. Kunin natin to. Yes. Ano meron dito? Nothing. Let's go. Yay! Ayan na naman sila. Kunin natin itong mga coal. Photo finish.
Iwas-iwas na lang. Lagay natin dito. Ang ano pa, ang ilalagay natin dito. Bukas ayusin natin yan. Ang gulo eh. Ang gulo talaga. Itong rubber, lagay na natin dito para maging wine. Tapos tulog na tayo. Hala, hindi na siya nakatulog. <laughs> So, for day two of summer year two, kumita tayo ng forty-seven thousand five hundred thirty gold. So, kung mamimaintain natin na everyday makaka kumikita tayo ng around fifty thousand, baka ma-attain natin yung gusto natin na ano, na two, ano, three, three million, na, maka three million na tayo by the end of summer. Okay.